You are watching Part of God Kingdom Ministry. Please stay tuned.
This program is proudly brought to you by Part of God Kingdom Ministry.
Testimony, the statement or declaration of a witness, evidence in support of a fact or statement, proof, an open declaration or profession. You're about to hear a testimony, a true, honest testimony from a fellow struggler who has found life change in the power of Jesus Christ through Celebrate Recovery. Are you ready to hear it?
Ako po ay si Emmanuel M. Galinato, 31 years old. Ako po ay isang anak ng bishop. Ang aking ama po ay bishop prophet at ang aking ina po ay lingkod din po ng Diyos. Bata pa lang ako, kasama na ako ng aking mga magulang sa simbahan. So habang tumatagal yung panahon, hanggang nagkakaedad, nagkakaisip, ako parang tinatamad ako sa ginagawa nila. No? So andun yung isip ko na parang paulit-ulit na lang, bakit ganun? Hanggang sa dumating yung punto na naging hindi na ako nakikinig sa payo ng magulang ko. So yun. Hanggang sa naging high school ako, doon sa pagiging high school ko natutunan ko yung lahat. Doon ko natutunan yung bisyo, pagiinom. Masaya ako na lagi ako nagiinom, masaya ako na lagi akong pumaparte. Kumbaga, ang buhay ko ay gayon. So, kumbaga mas masaya yung buhay ko na kasama ko yung mga barkada ko. Tara, kahit umaga pa lang, tara bro, punta tayo sa Manila, mag-iinom. So, talagang go. Sasabihin ng aking ina, saan ka naman pupunta? Jealous tabi. Pasabi, umaga na ako uuwi, may hangover pa. <laughs> Hanggang sa wala nang magawa yung magulang ko, kahit sabihin ng aking ina na magpagamit ka sa simbahan, ayoko nga. Kumbaga, ayoko nga nung gayon. So, sumimba ka na lang, yung sisimba ko. Sisimba ko lagi ako na doon sa huli, tapos pagkatapos sa simba, exit na ako. <laughs> Uwi na ako. Tapos uuwi ako ng madaling araw ng Lunes, lasing, gayon. So talagang paulit-ulit yung ang buhok ko po dati hanggang dito. Yan, ganyan kahaba po ang aking buhok, nakulot. And then, napapunta ako sa Boracay. Yon. Hanggang sa meron akong kilalang tao na sabi, may potential ka, pumunta ka sa Boracay, doon ka magtrabaho. So ako naman, go, pack up agad ako, wala na akong papaalam sa magulang ko, sipat agad ako ng ano. So tumagal ako sa Boracay ng 4 years. Yon. Pagdating ko sa Boracay, nag-declare ako, ito na lang ako, hindi na ako uwi sa amin. Kumbaga nakuha ko na yung ano ko na yung gusto ko. Kasi ako po talaga, mahilig po talaga ako sa nature, sa mga dagat, yon. Yun po yung ano ko. And then, Nung natuto na po ako, ang buhay ko po doon, mas natuwa ako kasi maraming girls, maraming alak, maraming pera, ando na lahat yung, kumbaga na, ando na ako sa lugar na napaka-liberated na nagagawa ko lahat yung gusto ko. So, ang pera ko dati, sobrang dami, sobrang... Basta kung sasabihin po na talagang marami akong pera, kasi talaga doon ako nagtatrabaho po. And then, yung mga tip ko lang doon, siguro sa isang araw, 5K na yung tip ko. Tip pa lang yun, wala pa yung ano. And then, nung ang boss ko po nun ay Koreano. Siya po ay isang mafia sa ibang bansa. And then, meron po siyang tatlong club sa Boracay. Then ako po yung pinakagano ng boss ko. So, tuwan-tuwa po yung aking boss pag sinabi ng aking boss, "You bring many girls." "Okay boss, no problem." Kasi marketing po ako sa club. <laughs> Kumbaga ako po yung pinaka-market. Halimbawa, kayo po yung guest ko. Papasok ko po kayo sa club. So ayun, matutuwa. And then nung time na yun, pumutok yung pandemic. Yung pandemic, so kada gising ko ng umaga, laging bumubulong sa isip ko na, umuwi ka na, umuwi ka na, umuwi ka na, umuwi ka na. Hindi ako makapagtrabaho ng ayos. Basta habang tatrabaho ko, laging ang isip ko, umuwi ka na. So sabi ng aking ina, "Anak, anak ko uuwi." Sabi ko, "Oo, sa banda-banda riyan po." <laughs> So, yun, pumutok nga po yung pandemic. February noon, sabi ko sa aking boss, "Boss, ako go home na kasi peak season, ang hina ng guest talagang wala. December, January, February, ang hina ng guest." So, sabi ko, "Boss, ako go home muna because you know na, no guest." Why go home? Ayaw akong pauwiin. Sabi ko, "Boss, di ba ako always, almost 2 years na wala uwi?" Yun, hanggang sa pinauwi niya ako ng ano, hanggang sa pumutok na nga yung pandemic, nag-lockdown. So sa madaling sabi, December 1, 2019, kinausap ako ng aking magulang dun sa, kasi lagi po akong maagang tinatanghali ng gising. <laughs> Lagi po akong tanghali ang gising. So habang nagkakape po ako dun sa hagdan, sabi po ng aking ina, "Anak, doon ka muna daw sa prayer house." Sabi ko, "Gagawin ko naman doon." So yun, nung tagang ako po may ugali po ako na pag hindi ko nagustuhan, talagang babarhin ko na agad. So sa madaling sabi, pumunta daw po ako sa prayer house sa kay Doc. Maraming salamat sa buhay, sa Diyos, sa buhay ni Doc. So sabi ko, pumunta. Sabi po ng aking ama eh, "Pumunta ka doon, mapapayos ka doon." <laughs> So kami po talaga for almost 20 26 years hindi po kami okay ng aking ama. Kahit magkasama po kami sa bahay, hindi po kami nag-iimikan. Talagang andun yung relasyon namin na napakalayo. Kasi nga po, matigas nga po yung ulo ko. Sobrang bait ko nung dati. Yun, hanggang sa pumunta po ako nun, sabi po kay Doc, Doc, pinapupunta niya daw po ako dito. Sabi ko, siya, garne, ganito, ganyan. Nag-uusap po kami kung anong gagawin ko. And then pumayag, nag-decide na po ako na, oo nga, wala din naman akong ginagawa, di din na lang ako. Yun, hanggang sa, wala sa plano ko na magtagal doon. Hanggang sa nung unang araw ko, mga tao din, may ano nanalangin ng nanalangin. Umaga nanalangin, hapon nanalangin, gabi nanalangin, hindi nananawa. Kumbagay, ang ginagawa ko po, gumagawa po ako ng paraan, lumalabas po ako. Sabi ko, pag uwi, ari, tutulog na lang po, manalangin na naman. Yun, hanggang sa may mga pastor po na nakakausap ko, pinapanalangin ako. And then habang tumatagal po, naunawaan ko yung nangyayari sa buhay ko. And then, after no, siguro mga 2 months ako doon, binigyan ako ng Lord ng life verse ko na doon sa Proverbs 1:15, ang nakalagay doon, aking anak, iwasan mong makisama sa iba, umiba ka ng landas papalayo sa kanila. So, andun yung sabi po ni Rev Jojo ng Body of Christ, kaya yan ang binigay sa iyo ng Lord kasi alam ng Lord kung saan ka mahina. So talagang pag hinila ako ng kabarkada ko, go ako. Pag niyakag ako ng kabarkada ko, go ako. Lalo pag alam kong pagkakapirahan, go ako. Hanggang sa pagtigil ko doon sa prayer house, andun yun, nabago ako. Hanggang ngayon, siguro mag-apat na taon na akong hindi naninigarilyo, hindi nagiinom. Salamat sa Lord. And then, tinuruan niya ako doon maggitara. And then, binigyan niya ako ng blessing ng sasakyan. And then, talagang ang laki ng pinagkatiwala sa akin ng Panginoon. And then, habang wala si Doc ay nasa mission, ako yung nasa prayer house. Ako yung pinaka-caretaker. And take note, wala po akong sahod sa prayer house. Hindi ko po, kumbaga wala po kami pinag-usapan na kaya ka titigil dito, may kikitain kang ganyan. So, ako po yung dati na sobrang dami ng pera, walang Diyos, pero wala. Pero ngayon, may Diyos ako, kahit sabihin walang pera, kahit sabihin walang sahod, pero yung blessing ko, dire-diretso, oh, dire-diretso. Dire-diretso. Kasi hindi naman porket paglilingkod sa Panginoon, laging tayo sa pera nakatingin. Unang-una lagi sa unang-una yung relasyon ng aking ama, ng aking magulang, ng aking kapatid. So talagang andun yung ang dami kong naayos sa buhay ko. And then talagang pag hindi nayag ako ng kabarkada ko, Bahala na kayo dyan. <laughs> Mas masaya na ako. And then, pag halimbawang nakikita ko ng mga kaibigan, mabuti ka pa eh, mayaman na. Yung alam mo yung aura nila sa paningin nila sa akin, sobrang yaman ko na kahit yung alam ko naman na pera ko, babay lang ang laman. <laughs> Bababa ng kotse, babay lang ang laman. No? Yung alam mo yung alam niyo po yung ano, alam niyo po yung ambience ng kaibigan ko sa akin is talagang kita nila na nagniningning ako na ang rich ko na, kumbaga. So salamat sa Panginoon, nandun yung pagkilos hanggang ngayon, talagang naglilingkod ako hanggang sa dalawang memory verse yung binigay sa akin eh, doon sa Hebrew 6:10 at saka yung sa Proverbs 1:15 na hindi nasasayang yung ginagawa ko sa paglilingkod ko sa mga hinirang na Diyos. So talagang pinanghawakan ko yun, nilakaran ko yun sa buhay ni Doc. Yung ginagawa ko pag sinabi ni Doc, "Utoy, ganito tayo, garne." So tulad kahapon, wala namang plano na pumunta dito. Talagang wala sa plano. Sabi ni Doc, "Utoy, magbihis, tayo pupunta sa Antipolo." Sabi, okay, sige, nagbihis ako. And then, andon, ang talagang pag sa Panginoon naglilingkod, talagang doon mo makikita na mas iba nung talagang nung wala pa sa Panginoon at nasa Panginoon, talagang tuloy-tuloy ang blessing. Sabi ko nga, gayon, nung ako'y dati eh, nung walang Diyos ang aking babae, kaliwat kanan, left and right, eh, <laughs> hindi na uubos, eh ngayon nasa Diyos eh, wala. Lord, baka naman. Kumbaga, so talagang sabi ko, pinapanalangin at purihin ng Panginoon talagang sa pagkilos sa buhay ko na talagang andun yung inaayos, talagang sa pagbabago niya sa akin, talagang tapyas na tapyas, basag na basag. So talagang pag may bawat salita na ibinibigay sa akin, talagang sobrang sakit. Kumbaga pa, halimbawa, bibinigay ang isang pastor na salita sa akin, ganito ka, ganyan. Kumbaga ito yung kutsilyo ginagawa. Kumbaga tapyas na naman, so hati na naman. So hindi ko dinadamdam yun kasi alam ko sarili ko, yun ang Diyos sa buhay ko. And then, purihin po ang Panginoon sa Diyos sa ginagawa kagandahan sa aking buhay. Yun lang po. Salamat po.